So what's up mga KaNonoy's T V? For today's video, magmumukbang tayo ng karakas ba yan?
Kalakaka.
Kalakakas, crab na kalakakas. Iihawin namin dito. So ito, ito sa inyo mga KaNonoy's T V. Ayan oh. Oh. Yan. Karakakas yan, karakakas. Crab na karakakas. Yan. So update ko kayo mamaya mga KaNonoy's T V pagkaluto. Babo! Yan. So ayan na mga KaNonoy's T V. Oh. Oh. Oh, magluluto na kami. Si Jonas at saka si Joshua. Yan, sila yung...
Ay, nainit.
Uy, ilapit mo yung kawa. Ila... Huwag may, huwag kasyado ano. Yan, ang lakas ng apoy. Ibaba mo.
No!
Yan. Lan, lakas.
Ay, ato, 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 ato. Ay, pag ato.
Uy, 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 tumakbo. Tumakbo, tumakbo, tumakbo. <laughs> Tumakbo, tumakbo.
Ano, init.
Oh. Sige pa, lagyan mo yung kahoy. Oh, hayaan mo na.
Ikot na.
Tumakbo, tumakbo, tumakbo. <laughs> Tumatak. Ala, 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 ala. Tumakbo, yun. Uy. Huwag mo na, matalsikan tayo. Yan. Yan. Sige pa. Lagyan mo. Ay, buhay yan, buhay. Hindi yan masusunog. Buhay yan.
Di ba ito na, Jiboy?
Buhay yan. Huwag mo, hindi yan masusunog.
Kaya na.
Hindi na, wag, wag.
Yan na, yan na, J-Boy.
Buhay yan.
Ang kahoy. Tubig na, Jonas.
Dagat.
Oh, dagat.
Ta, naasagad sana. Ta.
Oh.
Ang nailang mas luman.
May aslom?
Ate, ko man aslom.
Lagyan mo. Kuha ka ng tubig doon. Lagyan mo ng konti ng tubig sa bomba. Maputa. Ma
Hindi ko nagsuki mako sa.
Uy, kuha ka ng tubig doon. Lagyan mo konti, maalat yan.
Pang tubig. Nagaw na ta. Nasagad sana.
Well, I swear. Wow.
<laughs> Natakpan. Natakpan na. Oh, ano? Natakpan. Sa bumutod ng pinto. <laughs> Tama muna. Yan. Yan, experiment. Magmumukbang kami. Yan. Luto ka ngayon. <laughs> Luto ka ngayon. Nasa Chamili. Ano? Yan. Yan o.
Kusot sang kalayo, hana.
Oh, grabe. Tunaw yung pintura. Uy, tunaw yung pintura.
Oh my god.
Kailangan hugasan yan. Paano natin makakain? Tama na yan. Oh. Tama na muna yan. Baka madali yung bakod.
Oh no!
Oh. Oh, tunaw talaga ang pintura. Lagyan mo.
Oh my god.
Ah, kaluoy ya, kalay ko.
Ang sabay pintura.
<laughs> Hugasan na. Mamaya hugasan. Hugasan natin yan.
Luto lang dayon.
Ha?
Luto dayon. Mura sabay pintura.
Hilaw pa yan. Ta. <laughs>
Luoy ya.
Panakot tayo ang lahi kay pintura.
Pintura. Ay, pintura. Oh.
Ano may kalunggay oh? Ay bawal mainom ano.
Sa, maiugas na rin.
Hugasan na yan bago natin kainin. Hugasan. Hugasan natin tayo. May pintura yan. Putris yan.
Mabutan ng tabo.
Oo, yan.
Wow!
Mamaya na, palamigin muna natin. Kuha ka ng tubig doon. Kulo. Kulo. Ikaw ba naman eh. Tama na muna yan. Tama na muna yung apoy. Luto na yan. Durog na yan eh. Hmm?
Di pa, hilaw pa diba?
Ah, hilaw pa? Pintura yan. Nakatay. <laughs>
Maluto na pintura.
Nakakain ba yan?
Oh no!
Hmm. Kainin natin mamaya. Magmumukbang tayo. Try natin. Yeah. Lapit na matapos. Update natin. Update ko mamaya mga KaNONOY'S T V. Yan. <laughs> Ito, malunggay. Alok! <laughs> Lagyan ito isa pa isa. Ta! Patay. Tama na.
Ah.
Takip, takip, takip.
Ah.
Ayan dun. Ta. Oh, pero malinis yan mga KaNONOY'S T V. Malinis naman yan eh. Kaya malinis yan. Pag nandito ka sa dagat, wala kang arte-arte dito. Malinis yan. Ha?
Wala.
Yan. Ganon dito, hindi ka magutuman. <laughs>
Malaki pa yung tal yung talong kaysa kaldero.
Yan. Oh, ayan, nagliliyab na. Kanina kasi palpak yun, may pintura eh. Ayan. Oh, ha?
Ta!
Ta, tambak. Uy, madumihan na yan, pamangkin. Sobra, sobra.
Tama na yan.
Tama na, tama na. Luto na yan, mamaya, maya.
Magbabagay yung kaldero dyan.
Oo, magbabaga yan. Yan oh, napakatibay niya ng aming kusina. Yan. Yan na, kumukulo-kulo na. Tapos ka ngayon. <laughs> Yan. Ayan.
Oh, may plato na diretso.
Ah, ganon dito sa gilid ng dagat. Kung ano yung mahuli mo dito, pwede mo na kainin.
Ah.
Malinis yan. Malinis yan. Yan. Yan.
Bigote.
Ayan o, oh. Malinis yan mga KaNONOY'S T V. Mamaya ipakita namin kung paano namin nguyain yan. Nandito lang kami sa gilid ng dagat. Oh. Ayan. Ah. Ah. Hideout namin daw. Ito yung hideout namin. Oh. Oh. Yan. Ito yung mga tirador ng mga karas-karas. <laughs> Yan. Tagakain lang kami dito. Magmumukbang kami niyan mga KaNONOY'S T V. Pero merong banat namin, doon namin niluto sa may pinto, ayun, lagay ng pintura.
Oh.
Yan. Hindi pala pwede doon. Yan. Yan.
Kumot. Ada kay malinis na.
Update namin kayo mamaya mga KaNONOY'S T V.
Sabaw.
Oh, i-video mo sa akin. Mag iayusin mo ha.
Mat, ayo iulan sabaw.
Ayusin mo.
Sayang ang buhay.
Oh, dito. Magmumukbang tayo dito. Karas-karas.
Wow.
Yan o, mga kanoy T V.
Terus ka.
Oh! Oh, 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 oh. Ano? Oh, dito ka. Ang taba. Yan, ang taba. Iharap mo sa akin.
Wow.
Harap mo dito. Video mo ako ha. Huwag sa akin eh. Layo-layo mo konti. Yan. Ah. Layo-layo ka konti. Layo-layo. Layo, layo.
Yes!
Mm.
Yummy!
Mm.
Kaya ka
Mm. Mm. Yummy. Mm. Mm. Mm.
Tatanggalin pa ito, oh.
Han.
Yeah.
Tatanggal. Ay, yung video mo. Yung video mo. Ayusin mo.
Yes!
Mm.
Aday!
Mm.
Ito, wala ka bibili ng daka da.
Ano? Mm. Huwag yan, sabi mo. Mm.
Ito, ito.
Mm.
Adi man nagaling ka dito puputan.
Mm.
Dapat nagpapakita ka dyan ng parang nagpakapit ano?
Ano? Mga badyaw. Dito tayo <laughs> makikita. Oh, mukbang kami. Ang dami, oh. Mm. Mm. Yan.
Yan. Bye.
Ah. Kain.
Oh my god.
Mm.
Tagong pa na ako.
Yan. Mukbang tayo ng karas-karas.
Naglalakta ka. Nagdududlutan pa ho.
Karas-karas yan.
May sabaw pa.
Oh My god.
Isang
Kain.
kalok.
Adi.
Oh My god.
Ay, naka. Taong gutom. Oh, ha? Karas-karas.
Sa gutom.
Yan, mukbang, karas-karas. Yan.
Dali kakat.
Orton. Yan. Pamukbang tayo. Ayan,
Magtuhong sa tope.
oh. Oh, ang aligi, oh. Hmm. Hmm.
White ho.
Hmm. Yummy too.
Yes!
Mm. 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 Mm.
Yung
Mm. Mm. Mukbang, karas-karas.
guys, kumala tayo tayo paras paro.
Mm. Mm. Crab.
Balik ka na. Balik ka sa pintura.
Sarap. Mm.
Ang papatilang sila malagot ang sa tuwang.
Hmm. Busin.
Taon.
Sayang, ayoko na. Tapos na ako.
Ba lasa ba puro puro.
Ay, dito.
La lasa.
Sarap.
Ah, may green.
Malunggay yan.
May istorya na. Mga guys. Mama ka tulo sa beach ka, mga sa beach. Ah.
Pastor, ba talaga kitang kamote?
Mm-hmm.
Batan tayo dyan, oh.
Mm-hmm. Tayo.
Magtanok, magluto tayo dito ng kamote, oh.
Oo nga, sarap yun.
Tapos magkuha ng tayo dyan sa tabi.
Mm. Ah.
Tanok.
Mm.
Vlog.
Masarap talaga pag dito sa da, gaga, digil ka.
Gawa tayo, mag-vlog ulit tayo bukas.
Mm, oo. Biro mo, saglit lang oh, naka-content. Nakaano tayo ng naka-provide tayo ng video sa ganito lang paraan.
Hmm.
Video na eh, content na yun eh. Mm. Yun oh.